Bonjour!
Aba.
Bonjour!
Aba.
Ba?
Kagulo ng mga bata ngayon. Aba. Huy! Ano ka pinagkakaguluhan diyan?
Ano na ate?
Bakit ga?
Bakit? Sabihan ko lang bonjour!
No, no, no.
Bonjour! Bonjour!
Ay, ba't ka nagkakagaya ng mukha niya?
Ewan ko si ate!
Ano ang mukha yan?
Sinulatan ni ate, papapogi daw.
Tingnan niyo naman, pinagtripan ka ng ate. Utas na, utas na. Paano itsura? Paano itsura?
Bonjour! Bonjour!
Aray ko.
Bonjour!
Diyos ko po.
Nakakatawa.
Ang papasaway ng mga anak kong ito. <laughs> Ako'y natawa naman din eh.
Ano?
<laughs> Tingnan niyo naman itsura.
Ni, nilagay habang tulog ako.
Tingnan niyo naman ang itsura. Ha?
Nilagay habang tulog ako.
Pagising mo, gayon ang mukha mo?
Mm.
Aba, ay malmang kalokohan ng ate mo ngayon. Ah, ah. Ay, pinagtripan ka ng dalawang kapatid mo. Paano itsura? Tingnan nga, isa pa nga daw kung paano yung bonjour.
Bonjour! Bonjour!
<laughs> Aray ko.
Bonjour! Ah.
Aray ko, Diyos ko, mga anak ko. Ang mga anak ko pasaway. <laughs> Talaga naman. Yun?
Bonjour! Bonjour! Bonjour!
<laughs> Sa mukha. <laughs>